Ating kilalanin, ano ang ABP Party List? Ang ABP o ang Bumbero ng Pilipinas ay isang national sectoral party list na binubuo ng samahan ng mga fire and rescue volunteers na may layuning irepresenta ang mga kapakanan at interes ng ating mga fire and rescue volunteers sa buong bansa. Kasama dito ang pagkakaroon ng insurance, medical assistance at pagkilala sa mga bayaning tagapagligtas na nagsasakripisyo ng kanilang buhay para isalba ang buhay at ari-arian ng iba. Ang ABP ay naglalayong magkaroon ng mga fire and rescue volunteers na may angkop at sapat na kaalaman sa pagliligtas at isang komunidad na handa upang makatulong sa oras ng sakuna. Ang ABP ang tagaprotekta at bayaning tagapagligtas ng pamayanang Pilipino. Kasama sa plataporma ng ABP ang layuning magsagawa ng mga programang paghahanda sa sakuna at pagkakaroon ng presensya ng mga well-trained volunteers sa bawat barangay o munisipalidad. Nais ding magkaroon ng mga ABP chapter sa bawat lugar para maghatid ng programang tutulong sa pagbangon ng mga naapektuhan ng kalamidad. Gayun din ang patuloy na makapagbigay ng life and accident insurance, libreng medical assistance at makagawa ng oportunidad na pangkabuhayan. Gusto din ng ABP na makapagdagdag ng mga sasakyan at makapagbigay ng mga kagamitang panligtas sa ating mga well-trained volunteers upang mapigilan o mabawasan ang pinsala ng man-made o natural na sakuna. Suportahan natin at palawakin ang pagpapakilala sa ABP. Ating i-like, follow at share ang Facebook page na ABP Party List.